may considerations nga po Bumbo no? Kaya naaman tayo mga uh, dumuduong or bisita nga mo, drop by lang, no? Like, ah, okay, uh, okay. Nga mahal sa kinabuhi nga uh, na adin hing dapita, like managkot sa dagko nga cross lang, mm. no? Kaya uh, labi nang ibiyahe, niya, dis oras na sa gabi, eh, lapas na sa alas, jis, pwede gihapon, no? Uh, considerations lang, pero hindi uh, dili mag-overnight, no? Uh, yung mga considerations like, mula gina, uh, ga-travel, hapit lang diri sa dakbayan, kay uh, ay bisitahon, na ay dagkutan, uh, ato po nang i kay dili man tanan ng panahon nga uh, yung anak gid kay to tungod kay uh, na ay ipatuman nga alas size pero alas gis pero case to case basis lang dili po nga tanan lang po ang pagatugutan. Na apoy uban mo mo no? kaning mga kaning night shift bitaw ka trabaho, uh, ato ya po ng tagag-consideration. Ah, oh, okay. A uh, graveyard ilang trabaho na uh, ilang bakante kay kana ng mga uh, orasa atong nga uh, pong taga consideration basta valid lang ang rason no uh, di man pud pwede nga mag overnight uh, bisita ra man wala problema na